Sarap niya. Panalo. Ano po? Mainit. Bawang sibuyas para sa kare-kare. Dami sibuyas dito para tayong India. Kare-kare, kare-kare bukid. Palipad, lilipad. Malakas ba yung gasolina mo, Presi? Aray. Crispy kare-kare mga idol ito. Ito po yung pinagkuluan ko. May kasamang bawang na buo. Yan, losartan. Yan, buo po yung lusartan. May paminta na to eh. Yan o. Yun ang bawang na masarap. Parang losartan. Kare-kare bukid. Lalagay ko na yung pangkulay na sweetie. Masustansya rin pala yung sweetie. Ang kain din yung pangkulay lamang. Yan o. Nalaga ko na yung bagong pitas na talong na may kasamang konting bulate. Ayun. Ito, kare-kare bukid. Mga kulang kulay. Wala tayong ano, peanut butter na local. Dapat peanut butter yan. Masarap na peanut butter ito mga ito. Manyaman. Tsaka may bagoong ito.
Idol, pa-shoutout doon nasa likod mo.
Shout out po. Anong pangalan?
Ito po nanonood sa
Kare-kare, akin na yung baboy. Dali mo dito pati isang kanan. Putulin ko na. Ihalo ko na dito. Kare-kare bukid. Pero. Asukal. Ay, may tsaka sangkalan. Piniritong baboy na crispy. Yan po, crispy. Crispy kare-kare mga idol yan. Bango. Bango, bango. Maglalagay tayo ng konting pampalinamnam mga idol yan. Konti lang, hindi natin ubusan. Yan. Pampalinamnam. Kare-kare bukid. Yan. Manyaman, manyaman. Kawe-kawe. Kuloks, kain ka na ito. May piniritong baboy.
Hindi pong white.
Hindi, yung ano, yung kahoy lang tsaka yung kutsilyo malaki.
Magic sarap, pampasarap, baka naman, konti lang. Kakain si Presi ng kare-kare. Yan, yan, yan. Kare-kare bukid, yan. Kasama peanut butter. Yan, mga palinamnam. Yan, si Kolokoy ko, mga idol. Kain ko rito. Malutong yan. Kahit na hindi mo tikman yan, yun, nainitan, mga idol. Yun, talagang mahilig sa ano to eh. Karen, yung ano, kutsilyo, Karen. Karen Davila. Ha? Oo, yung local lang dapat. Manyaman ng maraming peanut butter sa kare-kare. Para manamis-namis. Eh, konti yan. Yan, oh. Masarap po yung matamis sa luto kong labong. Talagang hindi kamukha ng local na kare. Masarap yung local na kare-kare. Ay, peanut butter. Peanut butter. Shout out po, mga idol, ito. Kolokoy ko. Lagyan na lang natin ng asukal para manamis-namis. Kulang sa tamis yung peanut butter. <coughs> Kare-kareng bukid. Ay, yung, akin na yung plato mo. Kainin mo na to. Tadtarin ko na to eh. Ah, yung crispy kare-kare. Lambot oh. Ah, pressure cooker ito, mga ito. Kaya malambot. Ayan oh. Lutong. Malutong kahit na anong ipatong. Lipad Lakbay. Nandito po si Lipad Lakbay, mga idol. Presi Ginto. Sa lahat ng ginto, siya lang ang pilak. Crispy kare-kare ito. Malutong. Pwede natin lagay yun para magmamanti-mantika yung iba. Yung hindi crispy. Yan, para magmamanti-mantika yung sabaw.
Oh.
Ang dami po.
Crispy kare-kare mga idol. Manyaman, kare-kare bukid. Manyaman na kare-kare, napirito. Basta napirito yung karne o sa tinola o sa ano, napakasarap. Sa sinigang. O lutong toyo. Kare-kare. Crispy kare-kare mga idol. Gigisa ako ng bagoong. Karen, Davila. Sobrang lutong nito mga idol. Sobrang lutong niya. Kaway-kaway ang bukid. Lilipad, lilipad. Saranggola ni Pepe. Ito na po yan para masarap. Meron na pong baboy yan. Meron pa ditong crispy. Yung ayaw nilang ano, nihalo-ano, lagyan lang ng ano, pwede. Ito medyo hindi ganong pirito. Lagay natin dito. Yun o. Kain ka na, Kuloks. Favorito mo to eh. Ha? Favorito mo yan, di ba? Kare-kare. Yan o. Luto na po yan. Lalagay na natin yung mga gulay para mahalo sa lasa. Una na natin na sitaw. Yan o. Puso na saging, sitaw, petsay, tsaka talong mga idol. Manyaman, manyaman ang kare-kare ni idol. Crispy kare-kare. Manyaman. Yan. Ayan o. Talong mga idol, talong. Talong. Talong at saka puso na saging, dalawa yan. Puso na saging. Manyaman, manyaman. Tsaka alamang bagoong nito mga idol, napakasarap nito. Kare-kare bukid. Yan o, may baboy yan mga idol. Isa ko, puro gulay lang nito, makakain ako mga idol. Yan o. Manyaman, manyaman, kare-kare. Ay kasamang piniritong baboy na crispy baboy yan. Sarap na kare-kare. Yan o, malambot na po yan. Maraming sabaw. Gusto nila maraming sabaw. Malagkit sa sabaw yun.
Sarap niya. Parang ano to, Max yan. Lasa. Kore-kore bukid. Lilipad, lilipad. Kain na po, mga idol. Kore-kore, bahala na yung mga lipad-lakbay na to. Sabi ko, kakain na, may ginagawa. Lipad-lakbay. Karen, pakita niyo ang plato. Kain na po, yan o. Kore-kore. Meron pa lutong toyong manok, yan o. Crispy kore-kore. Konting kanin lang, Karen. Ayoko na yan. Ay, yung ano, kiritaki. Hindi ako nabubusog. Abante, abante, abante. Kain na po yan. Shout out po mga idol. <clears throat> Kain ka na, Clocks. Kain ka na? Ito, lamang bagong bigay, binigay. Ang bango. Joey's Ginisang Bagong. Salamat ah. Ayan, kung baka gusto mo akong kompleto, Kuloks, para matanggal ang galit ko sa'yo, Kuloks. Kain na po. Ang platito. Mas masarap yun ito kasi luma na yung kanin na to eh, kahit na mahal.
I like
Yan o.
kare-kare in Dingalan.
Dingalan kare-kare. Ba, parang napunta ka na sa Dingalan. Dapat mo nga yung ano, crispy kare-kare kare.
Crispy.
Yan o. Lamang bagong yun.
Mang Tomas.
Ito po yung crispy, gusto niyong kumain ng pinirito. Pero meron na rin ito. Yun o. Manyaman. Puso ng saging. Tsaka pechay yan. Sarap niya. Panalo. Kain na po. Mainit. Panalo itong kare-kare ito. Kain na kayo dito, oy. Sarap ng sabaw, may gata. Kaso gusto ko yung local na peanut butter, mga idol, yung matamis. Sarap niya.
Kain na po. Pagbukas mo ng Facebook, iba-ibang ano, ay. Hindi na magluto. Kain na pa. Manamis-namis, mga idol. Oh. Puso. Petsay, oh. Saka yung bagong na binigay, masarap. Hindi na ako nag-isa. Sarap na.
Ay, steam. Steam.
Kailan tayo punta ng ano? Vietnam.
March 30
March 30, ilang araw?
to April 3. Ay, April 2. Ano lang, apat na araw lang.
Ha? Hanggang ilan?
30, 31, 1, 2.
4 days lang.
4 days, ah.
4 days lang tayo.
Oh.
Malamig kami punta natin, hindi mainit.
Malamig doon, mainit.
Ay, anak, ikaw na magsagot. Baka matamad kayo.
Malamig. Parang Baguio.
Punta kami ng ano po, Vietnam sa 30.
Ng Vietnam. Kasi, naku, napakaano ng siomai, napakasarap.
Ilang oras ang biyahe sa Vietnam?
3 oras lang po.
Sarap.
Sama ko sila Kapitana Betty.
Kompleto na nalagay Oo nga.
Kasama sila Kapitana Betty. Ito. Oo.
Ang ganda pa ng oras, tita.
Oo, napakalakas. Binago yan eh.
Alas 2.
Kaya binabago ko. Nung una, ano eh, madaling araw.
Punta po kami ng Vietnam sa katapusan.
Ngayon na oras.
Linilibre tayo ni Lipad Lakbay.
Yung oras yung ano mo, masusulit mo. Kaya lang, kung relax ang feeling mo.
Saka hindi ko masyadong mainit. Ay, nako. Yung outing sa ibang araw,
Di ko po na-upload sina Tita Hermie, Tita Gloria, Tita Dory, tsaka sina
sa araw. Sige, tayo.
Tita Tangking.
Mas, yun yung balita talaga.
Mga pinsang buo ni Mrs., pinsang buo rin ng tatay ko. Kabila. Tatay nila, kapatid na lola ko. Lolo. Nanay naman nila, kapatid ng biyenan ko. Sarap niya.
Oo nga. Kakapasa-pasa lang yan. Tita, sa Airbnb, tita. Tapos pwede siyang Inaano ko kasi ito ng cellphone.
Oo!
Hindi mo kasi
Ay, ano, sa pantry.
Naitim yung puso sa akin ni Rudy.
Mga 87,500 dalawang ticket ko.
Kain na po mga idol. Estrella na Sasaki. Kakain na. Kare-kare.
Business na yan.
Tama na. May malutong. Tingnan. Nagluto pa po ako ng ano doon, dinuguan na itik. Sarap nito. Masarap yung ano, crispy.
Ano ba
Sarap na. Lutong. Ay, kain na kayo ah.